Ano na sa food? <laughs> May baon. May baon yung isa, oh, yan oh. May baon siya ng manok, oh. Ayun ang kanin. Oh, ubos na. Ito yung mga ano. Kruk, kruk, kruk. Kulungan natin. Away na. Oh, wala na. Saan na po eh. Bilisan nyo, makahabol pa sa likod. Oh. <laughs> Nasa likod yung nina ito, kain mo yung sa likod. Dali. Ayan, sa likod.